Halika, tingin-tingin muna tayo.
Oo nga, tingin-tingin muna tayo.
Palakuplak pa.
Tingin-tingin din.
Yung senior natin kasama.
Tingin-tingin ka rin daw, sabi ni Kuya.
Senior, halika dito.
Ayan naman. Ay, oo.
Mama, yun ang paborito niya eh.
Alin ang paborito? Ah, yung togi.
Fried noodles.
Ah. Ah, saan? Ay, si Elsa, oh.
Saan na yan?
Ayun, oh.
Dito kami kumain nila.
Oh. Ah.
Diyan kami kumain.
Ah, dito kayo kumain.
Sarap din, 55.
Ah, puro dito lang, tas doon.
Oo, meron kabilaan din. Kabilaan na, hanggang na, no? Na, alis yung mga motor na yan dyan. May pwesto yung mga lalo.
Ah, alis yan.
Oo.
Ah. Doon, wala na doon.
Wala na.
Ah, okay.
Kumakain.
Oh, hi kayo, hi! Wala pa daw yung sa kabila doon. Asa na sila, ano?
Diyan pa yun, oh. Doon pa yun, oh.
Ano ang paborito ni Mama?
Hindi, tikman mo yung siomai dyan. Sarap.
Siomai ko. Tapos balat ng ano.
Magkano ganyan?
50.
50.
Ang pabata.
Pampabata.
Bukas wala ka ng wrinkles.
<laughs> Bawal yan kay Elsa.
Ah, dito na pala si Elsa.
Siyempre, kung ginagawa ko kasi yung sarili ko mamaya.
Sarap.
Mamaya pa nga ni.
Hindi.
Ayun o, may pasalubong.
Chicken feet to. Chicken feet. Chicken feet.
Yung kumakain chicken.
Hi guys, meron tayong interviewin. Anong oras po sila nagbubukas dito?
Ano, mga 10:30 na. Charot.
Tapo.
<laughs>
<laughs>
Naka-ano pala yan?
Ayan naman. Ah. Ano naman. Ah, hanggang dito. Ang dami nakapila, oh. Dami nakapila, no?
Hoy, walang concern, no? Ano kasama mo si Ryan?
Ayan o, ayan. Si ano pa?
Ay, manghang, manghang.
Si ano, si Amalia.
Kantin daw yan, oh. Wala kayo. Ay, ano to?
Ito nga. Ano ba to? Cheese. Cheese, cheese lang yun.
Kain, guys.
Kain po.
Hi, guys. Ay, nailawan kayo. <laughs> Asa si Mamang?
Asan na si Pichay? Ayun ang shawarma, oh. Ah? Baka naman.
Huwag mo sabihin kakain pa si Mamang ng Hong Kong noodles.
Oo, kakain pa yan.
Ayun, nasa mana ng tingin, oh. Ah.
Gusto ko yung pasi-pasi na iniihaw sabi niya.
Mama, ang sama ng tingin mo.
Ayaw niya daw. Busog na. Ang favorite mo, Chi?
Ayoko na yan.
Crunchy kuno.
Crunchy siya.
Oo nga, crunchy nga. Hindi mo kaya ako nagsawsaw suka.